Dito pala tayo sa may lasang guys kasi manguha tayo ng mangga. Mga bunga na to ng mangga guys eh. Hanap tayo. Kaso, hindi tayo makaakyat. Kailangan natin gamitan ng pinagbabawal na teknik. Yung, wait lang, maghanap muna tayo ng pinagbabawal. Maghanap muna tayo ng bunga. Kailangan natin gamitan to ng pinagbabawal na teknik. Mangga. Kagigising ko lang guys. Parang naghahanap ng maasim yung bunganga ko. Parang wala nang bunga. Naubos yata ng mga bata. Ayun guys. Ayun. May bunga. Tirahin na natin. Gamitan natin ang pinagbabawal na teknik guys. One shot, one kill. <laughs> Tara, kuha natin guys, nakuha natin. Ayan guys, oh. Kuha natin guys. Ito. <laughs> Ayan guys. Punta kasi ako sa dagat guys eh. Punta ako sa dagat. Kaya kumuha ako nito. Kasi masarap to sa kinilaw guys. Masarap to sa kinilaw. Hindi to siya Indian mango guys. Kaya maasim to, maasim. Ayan guys oh. Ano, hugasan muna natin. Ayan,
Kulba na makulba.
Ayan. So, gagamitan natin ito guys. Gagamitan natin ito kasi mahirap yung ano eh. Yung pambalat natin. Ito mabilis lang pag ganito yung gagamitin mo.
One eternity later.
Ah. Ah. Chanel. Mangga ka Chanel. Ah, sarap lamias mangga ay. Ah. Oh. Ah. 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 Ah, sluma. Ma. Ah. Ha?
Ah. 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 Pero mga idol ah. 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 Mas luma. Ah. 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 Luma ah. Ah. Sarap guys. Ah. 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 Gura.